Okay guys, magluluto tayo ngayon ng ginisang ampalaya. Bali, meron tayong bawang, itlog, saka itong ampalaya. Bali, eto, gagawin natin, tatanggalin yung buto. Yan, nahati na natin. Yan, gagamit din tayo ng itlog. Yan. Bali, ito yung nahati na nating ampalaya. Natadtad na rin natin. Bali, lalagyan natin ng asin. Yan, lalagyan natin. Pagkatapos ay pipigain natin mamaya para mabawasan yung kanyang pait at para mapalabas din natin yung ibang juice ng ampalaya. Ito, pipigain na natin. Simulan na natin. Yan, hanggang lumabas yung juice. Piga lang. Piga. Yan. Pigain natin lahat para lumabas yung juice niya. Yan. Katapos, lakasan natin ang piga para mapalabas yung juice niya. Ayan yan. Ginagawa ko to para maibsan yung sobrang pait ng ampalaya. Yan na yung product natin. Pagkatapos, yan, meron tayong bawang, scrambled egg, saka yung ampalaya. Bali, ang gagawin natin, ayan. Una, sindihan yung gasol. Yan, medyo lakasan natin ng konti yung apoy. Yan, lagay natin yung lutuan. Then, gagamit tayo ng oil. Canola oil ang ginagamit ko ngayon. Para mas healthy kumpara sa palm oil. Yan, lagyan natin ng konti. Tapos, painitin din natin ng kaunti. Yan. Oh. Pagkatapos, pag alam na nating mainit, ilagay na natin yung bawang. Yan, halu-haluin lang. Tapos, antayin natin hanggang maging golden brown yung bawang. Okay, naging golden brown na. Pagkatapos niyan, pwede na natin ilagay yung ampalaya. Yan, ilagay natin lahat. Pagkatapos niyan, halu-haluin lang natin para maluto lahat-lahat. Yan, i-stir lang natin hanggang maluto yung ampalaya.
Yan. Lutuin natin. O, ayan na yung naluto nating ampalaya. Bali, linuto ko to ng mga three minutes. Then, lalagyan ko na ng scrambled egg. Yan. Pagkatapos nalagay natin yung itlog, yan, haluin din natin para malagyan lahat yung ampalaya ng itlog. Yan. Pagkatapos nyan, takpan muna natin. Takpan din natin muna ng kahit mga another two minutes. Yan. Okay. Yung apoy, steady lang. Yan. Pagkatapos nyan, eto na. Buksan natin yung ampalaya. Naluto na yung itlog. Tapos, lagyan din natin ng pampalasa. Okay. Tapos, ihalo-halo lang natin. Yan, halo lang natin hanggang maluto lahat-lahat. Yan. Okay. Yan na. Tapos na yung ginisang ampalaya. Napakasimpleng gawin. Mabilis lang, saka napaka-healthy nito sa katawan dahil maraming naibibigay na vitamins at minerals sa ating katawan. Well, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!